Matapos ang morning training kasama si Coach Mickey, pinatawag ni Kuya si Andrea sa confession room.
Sa araw na ito, nais kong ipaalam sa inyo na magkakaroon kayo ng isang oportunidad na maging miyembro ng isang kilalang P-pop group.
Wow! <laughs> Oh, wow! Kuya, I didn't expect that po kasi inisip ko po to be part of like an official P-pop group, madami talaga yung kailangan mong pagdaanan and this is such a big opportunity po for us na mga housemates po.
At dahil nga isa itong malaking oportunidad, kailangan ninyong maghanda ng isang 1-minute freestyle dance sample para sa magiging audition ninyo.
Okay.
Kailangan niyong galingan para makapasa kayo sa audition.
Binahagi ni Andrea ang bilin ni Kuya sa mga kasama.
So, later daw, magkakaroon tayo ng auditions because Kuya's gonna give us a chance to be a part of an official P-pop group. And do your best. Good luck.
Excited na naghanda ang housemates sa kanilang paparating na P-pop audition. Samantala sa confession room, kausap na ni Kuya ang kanyang mga espesyal na bisita.
Magandang araw.
Hello po, Kuya.
Hello po. Hello po. Hello din sa inyo. Maligayang pagdating sa aking bahay.
Salamat
BGYO.
Salamat po.
Una sa lahat, magpakilala muna kayo.
Hello po, ako po si JL, 19 years old from Naic, Cavite po.
Hello po, ako po si Nate, 17 years old, taga Chicago po.
Hello po, ako po si Jello, 19 years old from Pasay City.
I'm Mickey po, 19 years old from Quezon City.
Hello po, ako po si Akira, 19 years old from Bulacan naman po, Santa Maria.
Labis ang katuwaan ko dahil nakarating kayo rito sa bahay ko.
Kami din po, Kuya, sobra po.
Dati-rati lang eh, naririnig ko ang inyong mga kanta.
Yeah!
Ngayon, kayo mismo ang nandito na.
Yes. Grabe, ang tagal po. Dati pa po namin to inaabangan niya. Makausap din po kayo, Kuya.
And when we were staying here before, Kuya, Kuya, are you there?
Hinahanap ka po namin, Kuya.
Ngayon may nagsasalita na talaga.
Wow. Ikwento nyo nga ang karanasan ninyo habang kayo ay naninirahan dito noon.
Nung nakatira po kami dito, halos yun po, almost 9 months po ata kami nakalock in kasi po pandemic po. And then nagte-training lang po kami dito everyday.
Ang dami po naming memories, lalo po dun sa may sala nyo po. Dati po kasi wala siyang mga upuan or anything. Tapos meron salamin dun, so dun po kami lagi nagsasayaw.
Swimming din po sa umaga.
Tapos, naglalaba rin po kami sa...
Opo.
Para lang pala kayo mga housemates ko ah.
Totoo po.
Ngayon at nandito na muli kayo, hihingin ko sana ang tulong ninyo. Dahil ang mga housemates ko ngayon ay dumadaan sa isang P-pop Weekly Task Challenge. Binigyan ko sila ng isang pagkakataon para mag-audition.
Wow!
Parang tayo lang dati.
Opo. Parang kami naman po kasi dati po nag-audition din po kami. Ngayon po kami naman po yung ano.
Magpapa-audition.
Opo, magpapa-audition.
Naalala namin na kabang-kaba kami kapag may audition or evaluation. Tapos nakakatuwa na ngayon kami na yung magja-judge <laughs> sa mga tao.
Opo.
Sige. BGYO, humanda na para sa mga mag-audition na housemates.
Hey! Po, kuya. Ready na po kami, kuya.
Maya-maya lang pumunta na sa activity area ang housemates para sa kanilang audition.
Oh my God!
Why me, man?
I'm scared.
Zero talent. Why me?
May judge tayo.
Kupad na.
Ilang sandali pa,
Housemates, presenting ang inyong magiging audition masters, let us all welcome ang pinakabagong P-pop sensation na kinagigiliwan ng marami, ang BGYO!
Mabuhay! Ako po si JL.
It's your boy Nate.
Hi guys, I'm Jello.
Hello, I'm Mickey.
Ako po si Akira.
Be the light, BGYO!
Oh, wow. I'm a fan.
Una ko kasi nakita, kuya, kinikilig po talaga ako, kuya. Tapos nakita ko po yung mukha nila, kuya. Tapos ang gugwapo po nila, kuya.
Ngayon, housemates, mag-uumpisa na ang inyong audition. Humanda.
Go guys!
Pakilala muna po. Ako po si Ralph Malibunas po, 22 years old. Mag-audition po ako para mapabilang po sa P-pop group.
Ilang sandali pa,
Oh! Hey! I can't do this.
Matapos mag-perform, nagbigay ng komento ang BGYO sa audition ni Ralph.
The confidence nandun na. So,
thank you po, thank you po.
For me, same as them, I think yung confidence mo nandun, and also I noticed na you were having fun kahit syempre nakakaba talaga to perform in front of judges talaga.
Tsaka una pa siya.
Una pa siya. And I really like your facial expressions pag nag-perform ka. So, good job.
Thank you po, thank you po, thank you.
Sorry na lang. Kaya mo yan.
Ah, kuya.
Go, Kuya Chico.
Hey guys, first of all, I'm a fan, by the way. So the light, that was amazing.
Thank you.
So, I'm Chico Licaya. I'm 26 years old. And yeah, I'm gonna dance first.
Sige Chico, hataw lang. Ibida mo yung mga tito moves mo.
Good job.
Good job, good job.
Thank you.
Halata na medyo nahihiya ka and medyo conscious pero sobrang appreciate namin yung hard work and effort.
Thank you, Jello.
Yeah, don't be nervous. You look good when you're enjoying.
Isa-isa namang bumida at nagpakitang gilas sa sayawan ang housemates.
Nakita ko confident ka mag-perform.
Then sa dancing naman, gusto ko yung mga variations na pinakita mo sa amin sa dance. Siguro i-work on mo lang yung pagiging tense mo. Parang doon ka nahihila eh, sa pagiging tense. Tsaka kabado. Pero good job. Kahit alam kong kinakabahan ka and nahihiya, nakikita ko yung passion sa ginagawa mo. And kahit wala kang background sa pag-freestyle, sobrang na-appreciate ko yung combo, yung mga binigay mong moves.
Ako naman yun sa performance, nakikita ko yung facial expressions mo pero may times na bumibitaw ka.
But overall, your performance was good.
Kobe, good dance performance. It's good you're smiling and I like your moves. It's good you're performing full out. Good job, Leofer. I like your dance performance. You have lots of energy and you look really confident. You look good.
And I like your facials, kung paano ako ngumiti sa amin. And may problem lang sa timing sa dance, pero kitang-kita ko yung confidence mo, tsaka textures, dami. Sobrang galing.
Huli namang nag-audition si Gian.
Nanginginig na po ako, kuya. Yan na, Gian.
Oh!
It's over.
Gian, good job. Sobrang talented mo.
Nagulat nga ako eh when she started dancing, parang boom, gumanon. Sobrang, sobrang lakas ng stage presence mo. So keep it up, maganda.
Housemates, BGYO, sa puntong ito ay bibigyan ko kayo, BGYO, ng pagkakataon para pag-usapan at mag-deliberate tungkol sa mga nag-audition sa harapan ninyo.
Yes po, Kuya.
Matapos ang naganap na auditions, oras na para sa naging resulta at desisyon ng BGYO.
Yeah, so, announce namin kung sino yung honorary member for this round.
Okay.
Susunod!